Bilang pakikiisa sa selebrasyon ng 47th National Disability Rights Week, matagumpay na isinagawa sa Sultan Mastura LGU ang Provincial Convergence Activity. Layunin ng programa na isulong ang karapatan, kapakanan at ganap na partisipasyon ng mga persons with disabilities o PWD sa lipunan. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
Sa pangunguna ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Norte, sa ilalim ng pamumuno ni Governor Datu Tucao Mastura, ipinakita ng lalawigan ang matibay na suporta at pangako sa inklusibong serbisyo at pantay na oportunidad para sa lahat, anuman ang pisikal na kakayahan. Kabilang sa mga nanguna, nakiisa, at dumalo sa makabuluhang aktibidad si Mayor Dato Mando Mastura at iba pang opisyal ng lokal na pamahalaan, mga kinatawan mula sa Provincial Disability Affairs Office, MILG Maguindanao, MOSEP TESDA Maguindanao, MOLE Maguindanao, PHO Maguindanao, BIR, Project Tabang, MSSD MOH, PhilHealth, MSSD BARMM, at MAFAR Maguindanao. Tinalakay rin sa programa ang mga benepisyong maaaring makuha ng ating mga PWD tulad ng tax incentives at discount benefits na mahalagang hakbang upang higit silang mapalakas at mapabilang sa lipunan. Ang temang Innovation for Inclusion, Building Inclusive Communities Together ay nagsisilbing paalala na tungkulin ng bawat isa sa atin ang pagtutulungan upang makabuo ng isang komunidad na bukas at handang tanggapin ang lahat, walang maiiwan. Ang Maguindanao del Norte ay patuloy na magiging probinsya para sa lahat, kung saan ang serbisyo ay walang pinipili at ang bawat sektor ng lipunan ay may boses at karapatan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.